Madala ta iti kasla kuma, kasla ta na-trauma lang kuma, Dok.
Adi trauma lang, adatta. Ngem mailagtomon nga haan nga nasakitan.
Okay,
apay dati no ilagtom?
Haan dati nga nasakit.
Oh, mayatan, nalag-anan.
Un.
Oh, di ba? Haanmo isusuot datan, ipuro mo data, ah. Ano isuot mo ata? Padasam, isuot mo ulit kita, mariknam ulit ta sakit.
Un.
Oh, di ba? Ana kaya mo pay data? Nasakit ya.
Ginatang mi ngamin di Manila dito idi, Dok, tapos, ko, na kasla nable. Dapat ngamin ti napannak gawin ti adu nga mangagas idin, Dok. Tapos idi, stiff neck pay, Dok, na ti after
ajay 30 Kita nga, makadumog ka basitan.
Makadumog ka basitan.
Oh, kitam? Maidumog mon. Haanka makita.
Ay, pidatak basit ti ganganag ko.
Ana, dakkel nagnamayan na.
Dakkel mo, Dok, baron continuous po.
Continuous atan. Total ta, ti 7 agingga na 10 nga kua nga bulong, uminom ka. Ta no maikkat daydiay payunig da kaniam, ah. Isu dati barukong mo, no tay nakaidda ka, ay na, kunam lang nagdagsen nga dati kasla ngay maysa nga, ania naganan, hollow block nga nakakabil nga marigatan ka pay nga bumangon no kua, agigigim ka pay, kung kunam no kua. Di ketdi. Tapno maikkat datan. Nan.
Ano,
ay, lahad mo ta imam, ta kati man dita barukong mo. Nagkidim ka.
Kasti pa ba?
Haan, kasta, ilahad mo, ah, ta dumawat ta ken ni Ama sa Langit. Agkidim ka. Amang Liwanag sa Kalangitan, Amang Jesus sa Kalangitan, itinataas ko po ang palad ko, ang siyang magsilbing inyong palad. Anumang sakit karamdaman na siyang nasa kanyang dibdib, sa pamamagitan ng aking paghawak, ay kanyang mararamdaman kilabot na siyang mararamdaman lamig sa kanyang likuran, gayon din sa kanyang harapan. Upang nang sa ganon anumang itim na siyang inihaplos, ipinasok ng kalaban, ay hindi na mamumutawi, bagkus ang kagalingan ay siyang kanyang makakamtan. Datan. Bigkasem ti ibagak ha, magandang kaliwanagan.
Magandang kaliwanagan.
Amang Liwanag sa Langit.
Amang Liwanag sa Langit.
Amang Jesus sa Langit.
Amang Jesus sa Langit.
At sa lahat.
At sa lahat.
Ng mga banal.
Ng mga banal.
Na anghel sa kalangitan.
Na anghel sa kalangitan.
Tinatanggap ko po.
Tinatanggap ko po.
Ang liwanag.
Ang liwanag.
Ang kagalingan.
Ang kagalingan.
At kalakasan.
At kalakasan.
Na inyo pong ipagkakaloob sa akin.
Inyo pong ipagkaloob sa akin.
Patawarin niyo po ako.
Patawarin niyo po
sa aking pagkukulang.
Aking pagkukulang.
Bagkus ay linisin.
Bagkus ay linisin.
At pagkalooban.
Pagkalooban.
Ng haba ng buhay.
Ng haba ng buhay.
Upang makatulong din.
Upang makatulong din.
Sa mga kapatid.
Sa mga kapatid.
At mahal sa buhay.
Mahal sa buhay.
Na nangangailangan.
Na nangangailangan.
Maraming salamat.
Maraming salamat.
Amang Liwanag sa Langit.
Amang Liwanag sa Langit.
Amang Jesus sa Langit.
Amang Jesus sa Langit.
At sa lahat.
Sa lahat.
Ng mga banal.
Ng mga banal.
Na anghel sa kalangitan.
Na anghel sa kalangitan.
Magandang kaliwanagan.
Magandang kaliwanagan.
O, kabil mo ta pusom. No mariknam data pusom, limmag-anen. Awanen data tumuttutok dita likudamon. Mariknam, sumgar ka.
Hindi kasi